Pinagpipiestahan ngayon sa ilang mga social media platforms ang isyung pinalayas umano ni Diego Loyzaga ang kanyang sariling anak sa kanyang pamamahay kasama ang ina nito para sa ibang babae. Naging laman ng mga usap-usapan ngayon sa social media ang aktor na si Diego Loyzaga matapos magpakilala sa publiko ang ina ng kanyang anak na nauna nang inamin ni Diego noong nagdaang taon. Matatanda ang sinurpresa ni Diego ang netizens na isa na siyang ganap na ama nang ibinandera nito ang kanyang anak sa social media. Karga nito si baby girl Hailey sa isang larawan sa may beach. Buong pagmamalaki naman niya itong inamin at ipinakita sa publiko. Pero hindi pinangalanan o tinukoy ni Diego ang pagkakailanlan ng kanyang partner, subalit malinaw na non-showbiz ito. At sa kauna-unahang pagkakataon, lumantad na si Alexis Wapenko, ang umano'y ina ng anak ng aktor. At dahil sa paglantad nga ni Alexis, kaagad na pag-alaman ng mga netizens na isa pala siyang yoga instructor at commercial model. Inakusahan ni Alexis si Diego ng umano'y pagmamaltrato sa kanya at sa mismong anak nito. Kalat na kalat na sa social media ang sunod-sunod na Instagram post ni Alexis. Inilahad niya ang pamimilit ni Diego Loyzaga na pinalayas siya kasama ang kanilang anak para sa isang babae. So my baby daddy at Diego Loyzaga decided to kick me out and his baby out of his house so that girl can come over, ayon sa text caption ni Alexis. Tinukoy naman sa post kung sino ang babaeng ito ni Alexis nang itag niya sa kanyang post ang babae na nagngangalang si Cecil Mendoza. Ayon kay Alexis, nagdesisyon umano ang ama ng kanyang anak na si Diego sa bahay nito upang makapunta na roon si Cecil Mendoza. Isiniwalat din ni Alexis sa kanyang post ang pagbabanta umano sa kanya ni Diego Loyzaga sa hindi pagbibigay ng child support sa kanyang anak kung hindi niya buburahin ang kanyang social media post. Pinalakpakan din niya si Diego ayon sa kanyang story at sinabi rin nito na kahit aware si Diego sa mga nangyayari ay tila hindi umano ito naapektuhan o walang pakialam. Ang huling confirm na nakarelasyon ni Diego sa showbiz ay si Barbie Imperial. Matatanda ang sinabi ni Diego sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga sa Toni Talks na hindi siya naniniwala sa kasal na inulan naman ng samot-saring reaksyon at komento. Sa ngayon ay hindi pa naglalabas ng pahayag si Diego Loyzaga hinggil sa mga paratang sa kanya ni Alexis. Ano naman ang masasabi mo dito? Ibahagi ang iyong komento.